So yun, good morning mga kabsat. For today's video ay kuan. Magdidilig kami doon sa kuan namin, sa garden namin. Balik kasama ko yung pamangkin ko nandun sa likod. Tapos yung baby ko, tapos may mga bata kaming kasama. Bali, kuan kasi guys, diretso kasi na walang ulan. Ngayon malilim pero wala namang ulan. Kaya kuan, kaya magdidilig kami kasi tuyong-tuyo na yung mga lupa nung kuan sa garden natin. Ngayon dito ako sa bukid. Bali nagpatubig na sila dito sa bukid. Kaya dito na lang kami kukuha ng tubig na pagdidilig namin. Oh, hi na kayo.
Hi guys! Hi guys! Uy!
Tignan nyo guys, tuyong-tuyong mga kuan, no? Yung lupa. Tapos meron pang mga abono na hindi natunaw. Ano? <clears throat> Di kakalaka ko mati ko, talatan eh, ti ko, ti pagkaudam. Ito na. Ha? Tanay sa sudag. Bulaklak na pala tong mga kan natin, oh. May mga bulaklak na.
Madumi din lang po.
Oo, pang dilig lang naman. May bulaklak na guys, oh. Oh, daming kan na pagbubungahan niya na itong mga to. Pwede nang abunuhan to ng kan guys, 444. Kita may na yan mo ah. Pati ito guys, oh, may mga kan na bulaklak na. Panakam, panakam. Kadum iti ko. Ikwam tayo ma'am kami ni ano ka mata mako di ko na mo. Kailangan ma-sprayan tong mga to guys. Bilis tumubo tong mga kanya damo. Tama tama di makurukor mo.
Pati dito sa pinagtaniman natin ng beans guys, beans yung tinanim natin dito. Tapos yung okra. Tanggalin natin tong mga matandang dahon. May mga bulaklak na siya guys, oh. Mga kwan lang siguro to guys, isang linggo papakita na yung mga bunga nitong mga to. Oh. Meron na siyang mga bulaklak. Kaya kita na damulan na gito. Ito, ito. Malalaki na rin to mga papaya natin guys. Oh. Tanggalin natin ito mga native pipino guys, oh. Nakakain to mga to, native pipino. Kalaki. Pwede na naman.
Oy, matukpag! Di ba nagpait-pait tayo nun ng bata? Saan? Yung may baka. Diba?
Basta matang bunga. Doon kami nagsasalo guys sa ilog. Kasi mababaw yung pan, tubig ng bukid. So yun guys, tignan natin yung papaya natin na kuan. Yung maliit dito sa banda rito. Ayun na pala oh. Ito yung papaya na kuan guys, inano ng kalabaw. Kaya naputol noon pero tumubo pa naman siya. Ito, ang baba niya.
O, tignan nyo guys ang baba oh. Ay, nahulog pa pala tong isang kanya oh, bunga niya. Sayang. Oh. Ang baba niya guys oh. Nahulog yung isa, malaki pa naman. Sayang. Oh. Ito yung isa. Linisan natin para hindi akyatin ng ano, ng damo. Ito pala yung native na kwan guys, ay Chinese malunggay ito. Wala na, pangit na ng pagkatubo. Ganda nung kanya oh. Yung bunga niya. Masarap ito guys, pang sahog-sahog sa mga kwan noodles ano. Pangit lang yung ano, katubo niya, hindi na masyadong nalilinisan. Yung mga native pipino. Pagka ganito ng kulay niya guys, hindi na kakain. Hinog. Hugas tayo ng paa. Meron ding mga gabi dito guys. So yan guys, tignan natin yung baboy natin. Dito lang sa banda rito. Meron na din bunga to oh. Ito yung natirang talong na kwan, unang tinanim. Hindi siya namatay, nabunuhan natin eh nabuhay siya. Tignan natin yung baboy natin guys. Ayan, malaki na siya. No, sa katagpakpakano kanto na pansi-pansi na mati inal daw ato kinaman. Sa ano baka agmayano ka. No, red nga permin agmayano ka. Eh.
Tingin tayo ng rabong. Walang mga rabong ngayon guys, hindi buwan ng pinagkuan ngayon ng mga labong. Pagka kuan guys, may mga tumutubong kuan rabong, labong, namamatay sila. Kuan guys, ito na yung garden natin. Halos nataniman na natin lahat guys, doon lang sa banda ron ng hindi pa. Tapos dyan sa kabila yan ang susunod na tataniman natin pagka nakaano tayo ng kuan, mga binhina naman. Simula na silang ano, mamulaklak. Bali mag-ano na tayo ng abono natin na kuan 11414 para sa bulaklak at kuan niya, pagbubunga. Ika nanak! So yun guys, pauwi na ako. Ang ganda ng bundok ko. Ayan guys, inaakyat din namin yung bundok na yan. Pagka nangunguha kami ng mga kuan, ulam, yung mga ubod. Marami ding mga kuan dyan guys, yantok. Tapos mga ligaw na ay yung mga kuan, wild chicken, yung labuyo tawag namin. Tapos yung mga kuan, musang tawag namin sa Ilocano. Meron marami dyan sa taas. Pero karamihan talaga dyan guys yung mga kuan, wild chicken, yung labuyo. Yung mga baboy ramo naman guys, wala na dyan. Kasi kuan, parang natatakot na sila. Meron guys diyon sa bundok na yon, mga baboy ramo, marami pa lang dyan. Napakasarap guys yung kuan, karne ng kuan, ng baboy ramo. Malinamnam siya guys, hindi katulad ng mga alagang baboy na kuan, pinapakain ng mga feeds. Yung mga baboy ramo kasi guys, kuan, mga organic lahat ng kinakain nila.